Oh, dito ako sa labas ngayon. Baka makita to ni Ate Laika, maalala niya yung pinagtrabahuan niya dati. Ayan, ang labas. Nakasampay-sampay pa, tulad dati. <laughs> Madilim. Ito. Oh. Alas 10 na dito ngayon, mag alas 11 na. 9 minutes na lang.
Gusto ko, ano,
So, pag makita to ni Ate Laika, maalala niya dito siya nagtrabaho dati. Ayan si Ate Sigiron. Yan, Ate Laika, shout out. Oh. <laughs> Dito, live na ano lang tayo guys ngayon. Kasi ngayon pa lang nakaano ng video kasi sobrang busy. Kakauwi lang ng amo ko galing sa vacation. Tapos daming trabaho. Walang ano, time sa pag ano ng cellphone. Pasensya na po sa mga ano. Ngayon po nakabalik ng pag ano ng video. Sa